Hey everyone, welcome back sa ating channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang paksang nakakaapekto sa ating lahat, ang mga epekto ng kakulangan ng tulog sa ating katawan. Dahil man ito sa busy na schedule, stress, o sa pagpupuyat, naranasan na natin kung paano ang maging puyat. Pero alam nyo ba na ang kakulangan sa tulog ay may mas malalim na epekto kaysa sa pagiging antukin lang? Ang tulog ay mahalaga sa halos lahat ng proseso sa ating katawan, mula sa pagpapalakas ng immune system, sa balanse ng ating emosyon, at sa kalusugan ng ating puso. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 seryosong paraan kung paano naaapektuhan ng kawalan ng tulog ang ating katawan, at maaaring magulat ka sa ilan sa mga ito. Kung interesado kang malaman kung bakit mahalaga ang tulog at kung paano ka maaapektuhan kung kulang ka nito, manatiling nakatutok. Mga epekto ng kakulangan ng tulog sa katawan. Nababawas ang kakayahang mag-isip. Kapag kulang tayo sa tulog, nahihirapan ang ating utak na mag-focus, magdesisyon, at mag-solve ng mga problema. Ang tulog ay tumutulong sa utak na ayusin at i-store ang mga impormasyon, kaya't kapag kulang tayo nito, mas mahirap ang mga gawain na nangangailangan ng atensyon, lohika, at memorya. Mahinang immune system. Mahalaga ang tulog sa kakayahan ng ating immune system na labanan ang mga impeksyon at sakit. Kapag kulang ang tulog, mas kakaunti ang nagagawang cytokines ng ating katawan, mga protina na tumutulong sa paglaban sa impeksyon at pamamaga, kaya't mas nagiging madali tayong kapitan ng sakit gaya ng ubo at sipon. Mas mataas na panganib sa sakit sa puso. Ang palaging kulang sa tulog ay konektado sa mas mataas na panganib sa sakit sa puso. Ang kakulangan sa tulog ay nakaapekto sa ating blood pressure at inflammation, na sa paglipas ng panahon ay maaaring magdulot ng pagtigas ng mga arterya at mas malaki ang tsansang magkaroon ng sakit sa puso. Pagdagdag ng timbang at obesity. Ang tulog ay tumutulong sa pag-regulate ng mga hormone na ghrelin at leptin, na may kontrol sa ating gana sa pagkain. Kapag kulang tayo sa tulog, nagiging hindi balanse ang mga hormone na ito, kaya't tumataas ang ating gana at cravings, lalo na para sa mga pagkaing matamis at mataas sa calories, na maaaring humantong sa pagdagdag ng timbang. Mas mataas na antas ng stress at anxiety. Ang kakulangan sa tulog ay nagpapataas ng stress hormone na cortisol, na maaaring magdulot ng mas mataas na stress at anxiety.
Kapag kulang ang tulog, humihina ang kakayahan ng ating katawan na pamahalaan ang emosyon at stress, na maaaring magdulot ng mas mahirap na pagtulog. Pabagal na pag-recover at paglaki ng muscle. Sa malalim na tulog, naglalabas ang katawan ng growth hormone na tumutulong sa pag-repair at paglaki ng muscle. Kapag kulang tayo sa tulog, naaantala ang prosesong ito, na maaaring makaapekto sa ating athletic performance, pabagalin ang pag-recover mula sa physical activities, at bawasan ang lakas ng muscle sa paglipas ng panahon. Hindi magandang kalusugan ng balat. Ang kakulangan sa tulog ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng balat, na magdulot ng mga palatandaan ng pagtanda gaya ng wrinkles, eye bags, at maputlang kutis. Kapag tayo ay natutulog, tumataas ang daloy ng dugo sa balat, at naglalabas ng collagen ang ating katawan, na tumutulong upang mapanatiling elastic at mukhang bata ang balat. Kapag kulang tayo sa tulog, naaantala ang prosesong ito, na maaaring magdulot ng maagang pagtanda ng balat. Pagkakaroon ng hormonal imbalance. Ang tulog ay mahalaga sa pag-regulate ng mga hormone sa katawan, kasama ang mga hormone na konektado sa mood, metabolism, at reproductive health. Ang palagiang kulang sa tulog ay maaaring magdulot ng hindi balanseng hormone, na maaaring makaapekto sa mood, metabolic functions, at fertility sa paglipas ng panahon. Mababang tolerance sa sakit. Ayon sa mga pag-aaral, ang kakulangan sa tulog ay nagpapababa ng ating tolerance sa sakit. Kapag tayo ay puyat, mas nagiging sensitibo tayo sa sakit, at mas lumalala ang chronic pain conditions, na nagpapahirap sa ating katawan na harapin at mag-recover mula sa sakit. Panganib ng diabetes. Ang kakulangan sa tulog ay nakaapekto sa kung paano pinoproseso ng ating katawan ang glucose at kung paano ito tumutugon sa insulin, ang hormone na nagre-regulate ng blood sugar levels. Sa paglipas ng panahon, maaaring tumaas ang panganib na magkaroon ng type 2 diabetes dahil sa hindi balanseng glucose tolerance at insulin sensitivity. Ang pagkakaroon ng sapat na tulog tuwing gabi ay mahalaga sa pagpapanatili ng malusog na katawan at isipan, sa pagpapalakas ng ating immune system, brain function, emotional balance, at pangkalahatang kalusugan. Subscribe, like and share. Let's spread health to everyone.